Ito na tayo. Sa tuktok ng bundok. Ayan. Ayan ang dalawa. Pupunta kami doon banda sa may ilog. Maulan. Ulan ngayon, guys, eh. Dala-dala ko yung aking stand, ano. Ang dadaanan namin, guys, papunta doon sa may bundok. Ito, guys, oh. Oh. Sobrang putik po. Nice naman dito, guys.
Ba't nakatayo ka ba?
Siyempre, nadaanuhan ng tubig. Yala, sila, let's go! Sigurado ka, may mga aso pa naman yan ganyan, nak. Aray ko. Grabe, guys. Aray ko. No, ang tarik ng daanan, guys. Ang daming bunga ng santol na nahuhulog, guys. Ayun, oh.
Sunod ba?
Okay, sige. Follow si mama. Grabe yung daan, guys. <laughs> Tarik na tarik. May mga bahay naman dito. Ganito, guys. Oh, sige, sige. Okay, okay. Yan na. Sige, go.
Ate, dalian mo.
Ito, guys, naririnig na namin yung ilog. Malapit na kami sa ilog, guys. Ah, pa rin kami dumadaan. Survive pa rin, nakatsinelas pa rin kami, guys. Grabe. Oh, sus. Ginoo ko, guys. Agoy. Grabe. Putik, guys. Dito na kami. Ayun. Sa ilog na po kami. Ayan na. Guys, yan ang pinunta namin dito. Maliligo lang yung anak ko sa pamangkin ko sa ilog. <laughs> Madamay. Tapos dito, guys, ang ganda, guys. Ito. Mayroong parang ano. Ganito lang siya. O, so yan ah. Pababa doon sa may malalim. Ayan sila, guys. Enjoy, enjoy swimming. Enjoy swimming. Hindi, magla-live ako.
Uy, swimming nga, ulo, ulo.
Ayan na sila, guys. Sa ilog.
Uy!
What's that? Ganyan talaga dito sa ilog. Throw, i-throw mo. Ano lang yan, ano dyan sa ilog? Mga ano sa ilog.
Mamaya, pumasok na sa...
Bantay ka dyan, baka may papasok na ano sa giti mo. Linta.
Walang linta.
Ha?
Nalog lang.
Ang ganda ng kalikasan, guys. Simpleng ilog yan, napapasaya ng dalawang bata na yan. Ayan. Enjoy na enjoy yung dalawa. Birthday ng kuya niya, nandun sa gym yung kuya, hindi sumama. Kaganda ng ilog, guys. Oh, malinis naman po. Wow sa view, guys. Habang nagliligo sila, ayun. Nasa dulo sila. Ang sipag ni Kuya, guys. Jello. Naglagay siya ng sako para lumalim lalo.